YouTube star sinunog ang mga mukha ng mga fans niya. With great power comes great responsibility. Tama ang tito ni Spiderman dito. Pero mukhang hindi ito alam sa isang lungsod sa France kung saan nakatira ang isang YouTuber na si Marie Lopez na si enjoyphoenix. Halos 2 milyon ang mga subscribers ni Marie at libo-libong mga teens at tweens ay nakasubaybay sa kanya. Hindi natin alam kung bakit naisipan ni Marie na turuan ng mga followers niya na magpahid ng isa sa mga napakatapang na allergenic spice sa mukha nila. At hindi maganda ang kinalabasan nito. Ang isa sa mga natural kuno na homemade DIY na face mask na pakulo ni Marie ay gawa ng dalawang sangkap lamang, cinnamon at honey. Sinabi ng 20 anyos na YouTube star na ang cinnamon daw ay antioxidant at nakakabata. Naku po, tulad ng sili, ito ay healthy pag kinain ng kaunti, pero huwag ipahid sa balat. Yup, that's right. Cinnamon, isang spice na delikado dahil ito ay sumusunog ng balat at sobrang nakaka-allergy. Nagalit ang mga dermatologist sa katangahan ni Marie. At tama ang mga dermatologists, ang mga fans na nakinig kay Phoenix ay nasunugan ng balat at nagka-allergy. Aray. Pero imbis na umamin na nagkamali siya at mangako na pag-aaralan niya sa susunod ang mga beauty tips niya, well, hindi siya nagpakumbaba at hindi rin siya nagsorry. Ayon sa mahabang Facebook post niya na sinisisi niya ang mga fans niya dahil hindi daw nila tinest muna ang DIY mask sa braso nila bago gamitin. Sige, sila na may kasalanan at hindi ka pasimuno. Tignan na lang natin kung di ka mawalan ng mga followers. Sa mga kabayan natin na may beauty channel sa YouTube, huwag tularan si Marie at mag-research kayo ng mabuti bago mag-imbento ng mga DIY na pampaganda.